Ka‑Dotskie, narinig mo na ba? Sa ibang bansa, pati sa ilang private schools sa Pinas, A I na raw ang nagtuturo. Oh, yung parang si ChatGPT, pero may teacher vibes. Eh, ang tanong, paano na si Ma'am at Sir? Tanggal na ba sa serbisyo? Sa ibang bansa, may mga classroom na gumagamit na ng A I-powered tutors. Nagtatanong ang estudyante sa tablet. Sinasagot ng robot na parang encyclopedia na may boses, may quizzes, may explanation, may virtual feedback pa. Ka‑Dotskie, kung dati chalk and board, ngayon code and keyboard. Ang totoo, hindi lahat kayang gawin ng A I. Oo, kaya nitong magpaliwanag ng math o science. Pero ang disiplina, pag-unawa sa ugali, at empathy, aba eh, sorry na lang si robot, walang pakiramdam. Subukan mong paluhain ng A I, baka mag-reboot lang yan. Pero si ma'am, makakatikim ka ng tingin na mas malupit pa sa sermon. Ka‑Dotskie, hindi ito laban. Ito ay tulungan. Pwedeng gamitin ng mga guro ang A I bilang tool para mas mapadali ang lesson, hindi para palitan sila. Sila pa rin ang core ng edukasyon, lalo sa public schools kung saan ang hirap ng setup. At tandaan, ang robot walang puso. Si Ma'am at Sir, meron. Ika mo, Ka‑Dotskie, okay lang ba sa'yong magturo ang A I? O gusto mo pa rin yung teacher na may kwento, may birong seryoso at may pangarap para sa'yo? I-comment mo sa baba kung anong side mo. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe sa Dotskie T V. Ang channel na hindi A I ang puso. Tao pa rin ang laman.